Hello guys! Alam niyo ba ngayon yung kumakalat ngayon video, yung viral, yung sa Cebu, yung tungkol sa isang LGBTQ. Ito siya, oh. Ayan, si Madam. Madam Sir. <laughs> Ay, ayan, kumakalat yung viral niya ngayon kasi tinawag siyang sir ng isang crew. Kung saan siya kumain sa isang restaurant. Eh, tinawag siyang sir. Alam mo bang ginawa niya? Ayan, pinatayo niya ng 2 oras ang crew. Parang pinahiya niya sa harap ng maraming tao. Kung ikaw, pinatayo ka ng 2 oras nang wala kang kasalanan, anong mararamdaman mo? Alam mo, awang-awa ako dyan sa crew na yan. Bakit ginawa ng baklang yan? Alam mo itong baklang to, akala mo kung sino? Hmm? Kung umasta, akala mo hawak mo ang buhay ng crew na yan? Hayop ka? Wala kang karapatan ganyanin ang mga taong hindi mo pinapakain, hindi mo sinisweldohan. Ano ka, amo ka niya? Kaya gaganyanin mo yung taong yan? Dahil lang sa tinawag kang sir, pinatayo mo ng 2 oras? Hello? Ha? Sir ka naman talaga eh. Diba? Kahit saang parte ang gulo tingnan, sir na sir ka pa rin. Bumuka ka man dyan, makikita pa rin yung bayag mo, yung itlog mo. Hayop kang bakla ka. Alam mo itong mga hindi ko nila lahat ng mga LGBT. Karamihan or mangilan-ngilan nakikita ko na kung umasta, akala mo hawak nila yung buhay mo. At saka yung may mga nakita-kita ako na mga part ng mga LGBTQ na alam mo yung mga kulang sa pansin. Ito, isa rin itong kulang sa pansin ko eh. Tinawag lang siyang sir. Akala mo, umasta, akala mo hawak mo na yung buhay ng tao. <laughs> Nakakatawa. <laughs> Sir ka naman talaga. Birth certificate mo, lalaki ka. Tanggapin mo kasi. Kaya nagalit ka kasi hindi mo na-attempt. Hindi mo na-achieve yung pagiging madam-madam. <laughs> Yung pagiging madam-madam mo. <laughs> Tinawag kang sir. Si Vice Ganda nga, ilang beses na niya tinawag na sir sa Showtime. May sinabi ba siyang ano? May pinahiya ba siya? Wala. Kasi alam niya, tanggap niya. Ikaw, Sir ka naman talaga, hayop.